Ayan, nandito na tayo ngayon sa Kuwait Tower. Ayan oh, kita-kita ang tuktok. Ang tulis pala nito. No? Tulis. Ah, pre, ano, bigyan ka ng 1 million. Yung tuktok, akyatin mo yung tuktok na yan. Ayan, tuktok na yan.
Parang Spider-Man na ako. Kaya ko yan.
Ayan, ano, kaya mo akyatin yan?
Oh, pag Spider-Man na ako.
Pag Spider-Man ka na.
Oh, ngayon,
Ayan oh. 1 million. Akyatin ang taas na yan. <laughs> Taas ano. Ilang ka pala pagkala to? Yung ilang pala kaya yan, no? Dito sa personal, mas mahaba tingnan eh.
300.
Yung guys, dito yung kasama ko. Ayan. Mayroon pala yung channel siya, guys. Baka pwede ano, i-subscribe nyo siya.
Subscribe mga al.
Ah, anong channel mo? <laughs> Anong channel mo, Dre?
Idol.
Anong channel mo?
Raul Fajardo TV.
Raul Fajardo TV. Ayan, subscribe nyo. Ayan, medyo na ano lang na nabulo lang konti. Ito naman. Ito si Roland.
Tabis.
Anong channel mo?
Channel 14.
<laughs> Puta, taas, talo pa yung
Wala, di ba channel 13 lang yung huli?
Hanggang ng 13 lang tayo eh. Mas mataas pa pala yung channel mo.
Ilampasan ko isa. Meron ako sariling ano eh.
Kaya pala gusto mo akyatin tong tower na to. Yan oh.
Channel 13 lang yung ano eh.
Channel 13 ka pala. Ayan. Yung guys, Yan guys, shout out pala sa Trice Biker. Ayan.
Happy New Year 2025.
Yun, Happy New Year.
Happy New Year! Kuwait Tower!
Powder.
Oh, shout out pala.
Shout out.
Shout out, Powder!
Shout out kay Powder.
Miss you.
Balik ka na, balik ka na! Oh, dalawang Bicolano, isang fake.
Shout out. Shout out pala kay Powder dyan sa Bicol. Saan sa Bicol, Powder?
Iriga.
Iriga, ayan.
Iriga City.
Iriga City. Son Powder, kita-kita tayo dyan. Ayan. Dito ka sa tulay. Darito guys, oh. Tulay. Medyo naganda ng view dito. Mahaba pala to. Nandun ang dalawang kasama ko. So, dito tayo mag-video-video ngayon. Para makita yung view. Ito yung seaside. Yan. Sa gilid lang to ng ano guys, sa gilid, sa tabi lang to ng Kuwait Tower. Ayan, makikita nyo, Kuwait Tower. Yan. Ang ganda rito. Diba? Ayun, dalawa. <laughs> Nag-video-video ang dalawa.
Alam mo, sa gitna, kumipit ka lang pala.
Pwede yata mamingwit dito ah. Ano? No? Malalim na siguro to. Pre. Ay, meron nga namingwit dito.
Ay, nag-ano ka, alam mo, may nakapesya, pagkain lang.
Oo nga, may namimingwit nga dito. Ayun oh. May mga Pinay dito.
Tatlo kami, oh. Tatlo kami, may tatlo ring Pinay, oh.
Saan? Oo nga oh.
Tig-isa kami yan.
<laughs> Tag-isa. Patay tayo dyan. <laughs> Oh, kaway mga Pinay. Kaway, kaway. Ayan oh. Sila sa kabayan oh.
Happy New Year!
Happy New Year.
Happy New Year po!
<laughs> Ayan, sila sa kabayan na dito. Nag-picture-picture din sila kanina.
Pare, ah. Iwan pare.
May namimingwit din dito. Ayan, namimingwit sila. Ako kung may huli na sila. May mga yate, ayan.